Ako guys. Ito na guys, magra-Roblox ako naman. Ngayon lang. Dito tayo sa Easy UV. Tara, let's go guys! Easy UV.
Apay, dito.
Easy UV tayo guys. Dito tayo. So, make sure na mag
Ano mo ito?
subscribe kayo and i-follow nyo ko sa TikTok at
Tapos message ka man eh. Nanda pa kaya.
click the bell button para updated kayo sa mga another videos ko. So, tara na guys! And like nyo to. Paabutin nyo ng
Nakakaroon.
100K likes or 10K likes.
Buksing ka Sa ulo.
Tara na.
Ay, buksing tamatam. Ay, buksing to.
Ay, puta, nahulog.
Damdama dito, oh. Buksing tamatam. Nasa ko ito, buksing.
Ay, puta. Tatalon ba ako dito?
Ulitin ka ano may nakita? Ano mo kaya? Tama ka ba?
I-join na klatan. So guys, tara na.
Ito ko yung garuda. Ano yung dati na burakon? Ito naman aray.
Ay, puta. Ulit. Kaya ko to.
Aray, ito dati yan.
Ay, puta, puta. Walang mahuhulog.
Naman.
Puta, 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 puta.
Arayon. Aray, ito damdaman yun dito.
I-join na klatan.
Taka, aray, ito dati yan.
So to guys, ang basic guys.
Aray, ito dati yan. Aray, ito dati yan.
Ang basic guys. So, ang basic.
3, 2, 1.
Yeah.
Aray, ko.
Talon. Ay, puta.
Damdama, aray, ko. Aray, dito.
I-join na klat.
Damdama. Jaka, jaka, aray, dito, bringkon.
Friend naman.
Aray, dito yun.
Kita.
Sino ba narururan nito?
So, tara guys, tara guys. Tuloy, tuloy, tuloy. Ay, putang ina, ang galis. Putang ina mo. Okay, tuloy, tuloy. Sorry, sorry, sorry. Putang ina. Ang hirap. Ba't ganun? Tuloy, tuloy.
Ah, jaka, naka-angkus to. Naka-green-green ko.
Tara guys, tara, puta, puta, puta.
Aray, dati, damdama.
Tara, tara, tara. Tuloy, another. Tuloy, basic yung isa. Oh. Tuloy, tuloy guys. Yan.
Oh, tuloy, tuloy, pre. Diretso. Saan tayo? Dito sa black.
Arisig dati yun.
Ay, puta!
Saan naman Orion?
Dito tayo sa purple.
Arisig dati.
Next, dito sa green, tapos black.
Ay, arisig dati dumdum mo.
Tara, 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 tara. I-join naman na.
Tinawan ko.
Yun, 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 yun. Diretso, diretso lang, diretso lang.
Arisig dati yun.
Talon. Okay.
Arisig dati yun. Arisig dati yun ah.
Bo.
Dati rincon.
Kalbo ba ako dito, putang ina. Ba't ako kalbo? Uy, putay. Uy, Diyos kong puta. Muntik na ako dun. Dito, slide tayo. Ooh! Ay, puta, nahulog. Ay, wag ako tatalon. Ganito lang. Tayo sa maliit. Delikado dyan sa malaki. Baka ma-out pa tayo kung tingnan mo. Salip tapak ako. Delikado. Delikado ba yan? Uy, muntik. Yun! Di ko naka-cheat dito, guys. Kung naka-cheat ako, di ako na-out.
Maulong na kinyam kinyam na.
Ay, putang ina!
Ay, maulong na ring-ringgor.
Tara na, guys, tara. Tuloy, tuloy, tuloy. Tuloy lang. Nagagalit na tong kapatid ko. Putang inang-inang yun. Ang easy naman to. Ito, mahirap. Tara, do it. Do it. Let's do it, do it, do it, do it. Ba't kasi nagaganto eh? Ba't kasi nagaganyan? Bakit? Wala. Puta. Di. Mabisik ka ninyo. Di. Pinasagsagi. Sige man. Ay. Ay mo ko. Kalbo pa ako dito, putang ina.
Ano?
Yan. Tuloy. Nahulog tuloy. Oops. Putang ina mo!
Yan. Yan, yung gusto ko. So guys, mag-subscribe kayo na. So guys, kung wala akong kamali, mag-subscribe kayo dito. So, 3, 2, 1. Pag wala akong kamali, mag-subscribe.
Ne, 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 chinilas mo eh. Ayan na, Jumesa. Kaya Jumesa.
Subscribe kayo na. Tuloy-tuloy to. Oy. Oy! Make sure to subscribe. Ito naman, magla-like kayo guys.
Ano tabadom? Ano tabadom? Kita mo? Tabadom?
Like, like kayo guys.
Ano tabadom?
Like. Ito naman ay click the bell button para updated kayo sa mga other videos ko. Yun. Ay puta, nahulog ako dyan.
Nagdupirin ko. Nagdupirin ko na.
Oh, so dito guys.
Kita mo, nagdupirin ko. Wow.
Kung magawa ko to lahat, walang kamali. Do it all. Do it all ah. Do it all guys! Basic naman to, kahit di ako tumatalon. Pati to, kahit di ako tumatalon. Ay, talo-talo.
Sukatak tabadok na.
Naman tulad-tuladan no.
Basic. May sigaret mo sukat tabadok.
So, wala akong Robux. Zero Robux. Putang ina. Eh, okay lang yun. Yun, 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 yun. So guys, talagang gagawin nyo lahat. Bako. Pick ko to. Pick again. Ay, puta.
Nagwapo. Tapos ako na. Bado ko. Nagwapo to bado ko na. Eh.
Tuloy guys. Yan. Dito tayo sa rainbow. Nakakalula gago.
Ay, sukatak tabadok madmadi.
Yun. Uy, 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 uy.
Dabadok na gwapo.
Mabisi takon.
Tabuo ko mo. Sukatak tabuo ko mo kanina gwapo.
Ba't ganon? Tangina.
Sukatak ta bado kon. Ay, sukatak ta buhok kon.
Uy, kahit di ako tatalon. Ah! Tangina mo. Try ko lang. Uy, pwede pala. Pwede pala. Pwede pala. Putang ina. Pwede. So guys, comment kayo kung ano pang gusto nyong gawin ko sa Roblox. Lalaruin ko. So, ano, sasabihin nyo lang, mag-comment kayo please. Para comment nyo kung ano pa ang gusto nyo gawin ko sa Roblox.
Ay, makadayo na karang kita, ah. Pakang ka. Uy! Basta pagmitsid kon. Nasa balian tabukon ni. Kita ma, nasa balian tabukon.
Hindi natin yun.
Kita ma, nasa balian tabukon.
Nakita ko! Tara na guys, tara, tara. Ang kulit tong kapatid ko.
Pangit tabuk mo.
Tuloy-tuloy lang. Hanggang sa magkatapos.
Ini, uy, uy, uy. Ito pa yung mga nagalas 12.
Sino to? K4K. Putang ina. Itong kapatid ko nag-join na naman sa akin. Kanina pa to ah. Dito na ako sa pinakang taas talaga. Taas ko na pala. Pag real to guys. So comment ko guys, kung gusto nyo bang comment kayo kung anong paborito nyong nilalaro. Comment nyo lang kung ML, Roblox. Ako talaga COD at ML. Tsaka na to nilalaro ko dito. So comment nyo kung ano pa gusto nyo laruin ko dito sa Roblox o mag Blox Fruit ako. Yung Blox Fruit ko, hindi ako nag-Blox Fruit. Hindi ako talaga sanay sa mga Blox Fruit. So yung level-level ko dun, wala akong level dun. Hindi talaga ako nag-Blox Fruit. Ayoko mag-Blox Fruit. Yun, hulog na lang. So comment kayo kung ano pang gagawin ko dito.
Uy, muntik na ako nahulog dun ah. Ito na naman yung nakakalula. Pati ito rin. Putang ina.
Nagka?
Nasaan na ba? Putang inang layo pa. So guys, kung natapos ko na to ah, gawin nyo lahat, comment ang mga gusto nyo pang gawin ko.
Super.
So part 2 na lang to guys, ito, part 2, at mag-comment kayo kung ano pa gusto kong gawin ko. Mag part 2 kayo dito. Dito, okay, part 2 ah guys. Part 2, okay. Part 2. So, marami pa oh, part 2. Magpa part 2 tayo guys.
Ne.
So, i-comment nyo kung ano bang gusto kong gawin ko. Mag-subscribe kayo, click the bell button, lahat, gawin lahat. Abutin nyo ng like ng 10,000 k.
Napanggoy tuyon.
I like tong video na to. So, subscribe!
Bagtit.